Sa trabaho. Ilan po? Sino man siya, ano man siya, ano man ginawa, at ibibigay na parusa, alisin niyo. Nasaan yung tissue ko? Opo, dami na. Tama si DJ, pakuha naman ng kotse.
Okay na, DJ. Silya. Silya daw. Okay na? Meron na. Okay na ta.
Dito. Ay, saan ka ba naglagay ng ano? Sa labas? Sa labas ko naglagay?
Lalagyan asin.
Oo.
Wala. Diyan na.
Dito na lang. Kasi hindi ko napatayan.
Nasa Pinan.
Oo.
Oh, mga pansa
Lakas, ang bilis ng pag ano niya. Ng paglakay niya. Hindi po kasi ito iimpis eh. Mas lolobo pa ng lolobo pag inintay na ang mga to eh.
Eh kasi ang nakapagtataka sa kanila, dinala ng doktor, pina-check up, pina-x-ray, eh ba't hindi binigyan ng pansamantalang gamot?
Oo nga po. Kaya nga po eh.
Dapat yan eh binibigyan ng pansamantala, hindi naman sa pag-ano.
Kasi wala po kasi silang nakitang saktong klase ng sakit na to para po iresetahan ng gamot.
Mm.
Gamot, kaya hindi nabigyan.
Kaya po wala po silang in-advise na kahit antibiotic, mga
Kaya
Wala po.
amoxicillin, mga ganon, wala po talaga kasi hindi po nila matrace kung anong klase.
kung anong pinagmumulan.
Opo, kasi binayopsy po tapos inulit na naman po.
Kaya hindi makapag,
Pero wala, hindi na po sila kumuha dahil hinihintay pa nila.
wala talaga
Ngayon, pinasa na naman sa dalawang doktor.
Kasi hindi, wala talagang lalabas na klase ng ano to eh.
Hindi nila alam po kung ano.
Pero kung halimbawa, kung iyan ay normal, makikita yan kung pigsa, kung isang dapa, kung mga cyst or cancerous, yung maya ano na yan.
Opo. Mm.
Eh kasi nga po, halo. May saklob kasi.
naghahalo-halo na siya.
Hindi po ba, saklob, halimbawa sa spiritual, hindi makikita ng doktor kung anong klase ng sugat yan o sakit yan dahil para wag gumaling.
Mm.
Para wag mapagaling yung tao. Ayun ang problema, kung hindi naman sila yung may kasalanan o ano, yung galit o inggit na sa kanila maibubuntong. Ganun po yung nangyayari.
Kasi ito nakakapagtaka yan, ang laki ng laki, tapos ang tigas-tigas ng ano niya, tapos sa biopsy, walang makikitang class.
Mainit, mainit, mainit.
Opo, mainit.
Parang nilalagnat siya. Hindi man ba kumikirot?
Hindi po, wala nga po.
Hindi nga daw po eh.
Kasi kung may nana, kikirot eh ano.
Tayo may sugat lang ng kapraso, kahit tagyawat, makirot-kirot mga ano.
Pag may nana. Oo, kikirot pag may nana.
Ito ang laki, halos puputok na yung sa siko eh, ala eh.
Wala nga po eh. Kahit ginaganyan-ganyan nga po ng doktor eh.
Ito, napakatigas na.
Pinag-ano po.
Sige, ano mo na. Ay. Masakit po ba pag tinanggal po itong band-aid?
Hindi.
Tatanggalin ko po ah. Kasi lalagyan ko po ng dahon para pumutok po ito. Ito po kasi yung tinestingan ano po. Yung kinuhanan ng ano o ng laman para malaman ano.
Hmm.
Ano pala may benda para ano. Ay, papaikot ko yung ano. Ay bagay may plastic bag tayo na. Tatali. Papaikot ko kasi. Hiling po kayo kuya no. Na ano po natin agad to para po kayo makapagtrabaho na ulit.
Kandila.
Lahat. Naglalaman na kasi eh. Tapos napakabilis ng paglaki po na yan eh. Kasi kung sis yan, taong pa aabutin na yan eh. Yung mga kuyanin ng ano, kung sa ano yan.
Meron iba
Kaya nga po, nagtataka nga rin po kami.
Imposibleng imposible.
Dati po kasi lumiit siya eh, nung isang ano po, nung pinaano namin una sa inyo. Di ba pinaano po niya ng ano, naalis po ang maga niya dito hanggang dito, tapos bigla na naman pong bumalik na gano'n.
Opo, umimpis. Katakataka, ano.
Ah, yung parang kapares lang din ng dati niyang braso.
Opo. Kasi po nung
Nawala yung maga.
Dahil hindi alam ko.
pinaano po namin kay ate, na ano po, di ba pinapaano po ng mainit na tubig, alcohol, ginagawa po namin yun.
Maligamgam.
O di umano po hanggang dito, nagpantay ng kamay. Ngayon po, bumalik na naman.
Hindi, sobrang laki. Triple yung pagkabalik niya. Kumbaga santo, parang sasabog na na hindi maintindihan.
Banat na banat na yan, ano.
Eh, ano ba to? May isang buwan na ba? May isang buwan na po ba yung naano niyo? Kahit may isang buwan na ganito katindi. Ang pagkaano ko talaga eh, ibang-iba yung pagkaano niya. Kaya sabi mo po pag masakit ah.
Hindi ako.
Hindi naman ng kumpare ko. Kasi naman, hindi siya. Sa mukha mo bubuo yan, sasabi ko sa'yo.
Sige.
May nararamdaman ko ba na parang gumagalaw sa buhok? May kintiba. Ilang araw lang yan.
Ano ka?
Sige, ano na. Kaya patayin mo na po. Hawak ako. Dito ka, tumipit ka dito. Sa hawak mo po ito sa mga. Ito po, hawak mo po. Sige, ito
Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, pinanganak ni Santa Maria ang Birhen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw, nabuhay na muli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang
Papalag pakpak pakpak.
Eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Sanctus Deus, Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Sanctus Deus, Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Sanctus Deus, Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Sanctus Deus, Amen.
makapangyarihan sa lahat. Doon magmumula at paririto at huhukom sa nangabuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga santo, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay ng muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan.
Libre me, Cruce, Domine Deus. Ako po ay narito sa madlang buhay, nangangalan humihingi ng tawad.
Amen. Ama namin, Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Ang pagsaklolo sa amin ikaw, sundin ang Patre, Christi, Salvarum, Deus Misericordia, Kyrie eleison, Sanctus Deus, Ama, ako po ay iyong kaawaan, Ama, ligtas mo po ako sa madlang pangamba, ang katawan ko po at kaluluwa.
Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpatawad namin sa nagkasala sa amin. Huwag mo kami ituloy sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Deus
Deus, Miserere Deus.
Aba Ginoong Maria, Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang
Kyrie
Christe eleison,
Panginoon Diyos ay sumasa iyo.
Kyrie
Bukod kang
Eleison, Santos Dios.
Santos
pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala ka naman ng iyong anak na si Jesus.
Eleison, Christe eleison, Eleison, Santos Dios.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamatay.
Eleison, Christe eleison, Eleison, Santos Dios. Jesus supplica Maus Deus, sicat Deus, Jesus amquam Dominam mitam liberatis ego sum Jesus paquam.
Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala ka naman ang iyong anak na si Jesus.
Alis.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo makasalanan ngayon at kung kami mamatay. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala ka naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Ano ka ng gaman at malapatan ng tulong natin.
Homine Sante. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Santos Dios.
Bilis na gumaling upang siya ay makapagtrabaho ng ang lubos na ng
Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Santos Dios. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Santos Dios.
Hindi na siya kukusa.
Domine Sante, lecta me, libre me, Cruce, Domine Deus.
Hindi na siya kukusa.
Ako po ay narito sa madla mo pong harap, nangangalipapang, humihingi
Okay na kuya.
Kuya, pabitin mo ko.
ng tawad. Awa mo po saklolo sa aming igawad, sa iyo pong obeha, Deus Patri.
Naigaganon mo po ba siya? O hindi?
Salva me, Deus Misericordia.
Pagka ganyan, ano, ganyan, ano yung pakiramdam ko pagka
Kyrie eleison, Santos Dios. Ako po'y iyong kaawaan, Akmata. Ligtas mo po ako sa madlang pangamba, ang katawan ko po at kaluluwa.
wala talaga siyang imposible talaga na ano.
Reuse Sante Deus Miserere Deus.
Pero yan po, kapag matatanggal na pagka pina-check up niyo po, pinababalik pa po kayo, di po ba?
Kyrie eleison. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Santos Dios. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Santos Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Santos Jesus,
Pagka balik niyo po, nakakita na po yung gustong ilalapat na ano dyan, gamot.
Gawang tao yan. Hindi.
Gawang tao. Babae nga po yung nag-ano do.
Ano eh, sa tao sige tatete, ano?
Naglagay. Babae po yung naglagay. Ang problema nga lang po, yung hindi naman talaga siya yung ano, kagalit o ano.
Hindi ba siya naitataas? Hindi naitataas na gano'n?
Dito na.
Oo.
Maano po, magaan naman.
Ah, maga naman.
Pero pag sinalat mo po siya, napakatigas niya. Alam mo talaga siya.
Parang siksik siya.
Yung, alam niyo po yung ano ng manok, yung baga. Ganun po yung nasa loob. Yung ano ng manok. Yung pinakalaman na nandoon sa loob na mabilis siyang lumaki.
Eh, yung nakikitang sugat, ano yun? Parang piksa ba yun? Ano yun?
Hindi po siya piksa, nilamanan po talaga.
Ah, nilamanan. Hindi siya piksa.
Nilaman, hindi. Ang kaya pagka ito, pagka biniyak to, o yun, yung itsura nung ano ng manok na yan, yung sa baga, ganun-ganun ang nakalagay.
Ganun po ang sinabi eh, yun laman na.
Doon sa may parang sugat na yun.
Opo, ito. Kaya ano, magkakabutas tong iaano ko na yan, nawa. Para sa kapag tayo binalik po, makita na po yung totoong ano niya. Ay, ano, pengi akong plastic, DJ, para iano ko muna to. Para wag muna matanggal yung katakataka. Tapos padagdagan yung dahon, papauwi ko kasi. Grabe siya.
Kasi imposible naman, wala naman kayo nakagalit, wala naman kayong sabihin na hinawan dyan, wala, nasa bahay lang eh. Paano, hindi naman siya nadapa para maitukod yung braso niya na yan, para magkaroon ng fracture yung buto at magkaroon ng ganyan.
Siguro ang naging ano sa kanya, hindi niya alam, nainggit pala sa kanya, kahit walang ginagawang masama.
Patraidor po.
Ayun.
Patraidor.
Nainggit po siya kahit sa kanya ate.
Traidor na labanan. Yung inggit, hindi niya kayang labanan, sa ganyan niya pinagawa. Ayaw niyang pagtrabahuin to.
Maaaring yun ay nagiging
Kung halimbawa po, nagtatrabaho ng, hindi, kilala niyo po.
Ano po, kasama niya sa trabaho po o hindi po? Kilala po namin.
hindi malayo.
Kilalang kilala po.
Hindi malayo, halos ka isang dugo lang eh.
Baka yun ay nakakausap eh, hindi lang nila alam na may galit at may inggit eh.
Kasi yung mga plano nyo, mga pinaplano nyo, kinukwento nyo, yung inggit,
Ah, eh.
Nalalaman nila.
para wag mangyari kung ano yung gusto nyo sa buhay, yung plano nyo. Yun.
Eh, sila na lang dalawang magdarling mag-uusap pag na inilalabas.
Opo, wag nyo na lang pong sabihin.
Kasi nilalabas na inggit.
Opo. Ganon yung ano niya.
Eh, hindi naman po, wala naman po kami kasi na ano, baka po yung mga nakakarinig, sinasabi sa kanya, ganun, ganun pa siguro, di ba?
Kasi yan po, imposibleng may nakagalit o na wala talaga ako nakikita na pinag-anuhan niya.
Kasi, malapit lang po talaga sa kanya, saka ano po, malapit lang pala sa,
Oo. Malapit lang sa inyo. Nakakatuwa ang kumbaga. Isipin niyo na lang na yung alam niyo yung tuwa nila.
Inggit, yun nga, matuling salita, traidor, naiinggit.
Matuwa't magalit.
Ganon.
Pero eto, yan ko po yan, magbubutas yan. Magbubutas po yan. Tapos ano, tapos makikita na ng doktor yung totoong ano niya, na paano yung gagawin. Papawian ko po rin kayo ng dahon, kuya. Pag ano po, itapal niyo na lang po, no? Di ba ba may langis po akong pinadala sa inyo? Pupunas niyo po yung langis, tapos po, saka niyo po lalagyan ng dahon ng katakataka. At tapos ibabalot niyo na lang po ulit. Ito po kasi makakatulong po ito ng ano. Ate, ibalot niyo. Yung ano, sabihin mo kay DJ, nakuha na.
Han!
Nagliliyab na. Ngayon po, hanggat hindi pa po yung petsa ng pagpunta sa doktor, ganito muna po yung gawin nyo, no? Tapos yung sa tapat na po, sa tapat po na to ate, ayan, meron pong butas, no?
Nagliliyab na daw yun.
Ito po, ano-ano po. Ganyan nyo po gagawin nyo po sa katakataka. Tapos ipaikot nyo po, no? Para ma-absorb po yung ano na. Kahit hindi po siya plastic or kahit tela po yung ina nyo. Basta po.
yung parang brown te, yung pwede po yung benda.
Pagbenda. Opo, para po masipsip po yung ano ng laman na yan.
Padagdag pa ako na to, DJ. Anuhin ko na, bless ko para mauwi nila. Para kahit 3-4 na araw.
At marami kasi.
Kaya lang, ano nyo pa yan. I-ano nyo na lang, ibalot nyo na lang, tapos kayo na lang mag, ano, libing. Kasi dadalhin pa lang. Grabe, San Fernando.
Pabiyahe pa.
Ibiyahe pa eh. Yun na lang po itatapon niyo kuya, ano. Tapos pagka ano po, check niyo na lang po si Ate Jen kung ano po yung, halimbawa yung mga naramdaman niyo po kung pagbabago.
Ate, paano na rin po ako, no?
Opo. Ay, ate, tapos mo na din si ate. Oh, mainam din yun. Para ano, safe.
Kailangan magbabaon ka?
Ay, hindi, kayo na kasi idadalhin pa nila ng ano yan.
Kayo nga. Ano?
Babiyahe pa nila, eh, may matatangay pa. Diyan na lang.
Usapin po sa DM sa likod.
Pwede mo na kuya ilagay ulit yung ano mo po.
Saan, te?
Sa
Sa TM po, paloob po sa damit sa kanya.
likod.
Pwede mo po ulit ilagay para po kung baga mga doktor eh.
Okay naman.
Okay naman. Grabe. Hindi ko lang po masasabi yung buong pangalan ng babae niya, pero may letter A, E at saka L po sa pangalan at apelyido. Yung nag-ano na.
Ano po?
Parang EL.
AEL. Tapos may, ang apelyido po, may L din. Kilala po, sigurado.
Basta secret niyo na lang po.
Opo, hindi na po kami nagsasabi.
Huwag niyo na lang pong sabi. Matindi mainggit. Pakagawain niya talaga.
Gawain na po talaga no. Kahit hindi po nakikita.
Ano yun, ay, ayaw nang nakita na umaasenso sa kanya kapwa niya.
Bakit po gano'n, no?
Eh, ayan, opo, eh, ang inggit eh, ano eh, mahirap ano, kaya lang kasi kilala niyo naman po.
Bakit hindi na lang po, hindi mo po maano, no?
Pero hindi ko madiretso kasi po yung galo. Kilalang kilala. Hindi rin iba sa inyo.
Kunin ko na po yung papel niyo.
Hindi rin iba sa inyo. Mahirap lang pong sabihin na, opo, eh,
Magsalita no, te, opo.
Pangalan ko.
ano po yung pangalan niyo po po?
Rowena Salenga.
Kuya. Kasi ano, nakalagay pa kasi yung dalawa ng kapal.
Makita o sino. Basta hilingin nyo na lang po.
Hindi, tahimik lang po kami.
Hilingin nyo na lang po na yung ginawa natin ngayon, pag ibinalik niyo po sa doktor, kung ooperahan, eh makita na po talaga yung totoong uri ng sakit para po malunasan ng mabuti.
Opo.
Kumbaga bukod po sa ginawa natin.
Opo.
Pero magiging okay na po yan.
Pampanga po talaga sa Lengua.
Hindi, sa ano sila, galing sila ibang bansa. Ngayon, hindi lang sila nakabalik dahil nga sa nangyari kay Kuya.
Pero sa Pampanga talaga kami, kaya sa Santa Rita.
Where's your
Yung mister ko, oh, pareha kami sa Pampanga.
Santa Rita.
Mga lahi sa Lengua. Sa amin marami din sa Lengua, mga tiga Pampanga din yun, natira lang sa
Oo. Yung magulang niya sa Lengga.
Eto ate, ang sumasakit sa'yo, no?
Oo, te, minsan.
Ito, yan, ito. Tapos dito sa sikmura.
Oo, yan ang ano ko, te.
Tapos balakang.
Mm.
Minsan yung pagkatulog na, hindi ka makatulog ng maayos.
Oo, te.
Tapos may naiisip kang isang pangalan na tao na laging gumagawa ng hindi maganda sa inyo.
Oo. Kasi te, minsan nagigising talaga ako kahit gusto ko nang matulog.
Mayroon pong langis po galing sa akin, no? Ngayon po, pagka ano, yun po yung ipunas niyo po.
Oo, te. Oo, te.
ay daw ang babaw nito.
Kasi,
Ha?
Oo, te. Oo, te, nung nasa Guam kami, te, palagi ako nangingilabot. Talagang hindi ako makatulog talaga, lalo na pag ano. Kaya nga pumayat ako ng ano, buti ngayon, te, tumaba na ako.
grabe. Ito kasi, nandito.
Talagang ano, te, minsan yung ulo ko parang may naguhit, nangingilabot ako talaga.
Oo, yun. Yun nga yung sinasabi ko din dito. Kaya, may nag-ano sa inyo po, nagsumpa.
Kaya sabi
Kaya pasang cross yung ano na to.
Ay, yung kay ma'am yung ano, yung kinukuha ko.
Oo, alin ba?
Yung kay ma'am yung kinukuha kong ano na.
Kaya,
Yung sa ano, Palawan.
Kay Jenny, bili na lang kami pangontra dyan para ano.
Ay, ano pala, panda ka kay ate, ate. Si kuya meron na. Ayun kay ate, yan na mo na lang din. Tapos oil.
Mm.
Para bukod yung langis ni ate. Ito po, i-bless ko na po ito.
Hmm.
Mm.
Tapos ito na po yung iya-ano nyo. Ano kay kuya, no?
Mm.
Itulong ko na si kuya, pero ilayo mo kasi huwag na, mahirapan din yung loob ko.
Yun na, mayaman tayo.
Kasi gusto niya lang makabalik para makapagtrabaho para sa mga anak.
Oo, te, palagi siyang nag-isip. Kaya alam niyo rin, te, nakikita niya.
Nadidepress. Alam niyo po yung paramdam na naiiyak ka na hindi maintindihan na ano yung nangyayari sa iyo, na hindi makita ng doktor.
Mm. Kasi te, naiisip ko palagi kasi nga nakikita mo ang asawa mo na gano'n, iniisip mo.
Opo, totoo yan. Hindi lang yung sa financial, yung sakit sa katawan, di ba?
Hindi, hindi yung gano'n, te. Oo, ganun, ganun, te.
Kasi kung halimbawa, nagipit ka sa financial, pero alam mo kung ano yung klase ng sakit na meron ka, alam mo kung ano yung igagamot mo, alam mo kung ano yung ilalagay mo.
Dati, te, noon. Oo. Mm. Mm. Mm.
Pero yung sistema na ganyan, kahit doktor, walang makita. Hirap.
Wala, te. Kaya nag-iisip din siya, te, kasi nakikita ko talaga sa kanya. Eh, siyempre, asawa mo, te.
Mahirap po yung nag-stress.
Mahirap ang mag-stress talaga po.
Mm.
Basta prayer lang po, sabihin niyo po sa kanya.
Kaya sinabi, sabi ko sa kanya, wag niya nang isipin te, nandyan naman ang nasa taas, siya lang bahala.
Opo, prayer po, pinaka-best medicine yan talaga.
Mm, mm,
Basta po, hilingin niyo po na yung pagkakahawa ko po sa kanya, sa pagbabalik niyo po sa doktor, makita na po kung ano yung talagang karamdaman, malunasan kung ooperahin, ma-schedule agad, mapahilom agad ang sugat na ano, at makaalis na po kahit meron pa siyang ano.
mm, mm, mm.
Kumbaga, hindi pa totally yung sugat niya, eh, makabalik ulit siya para makapag.
Pero okay lang ang tawas ko te, wala namang ano,
Opo, yun lang po, kumbaga kasi meron po, sakop na din po yun eh, kasi sa bigat, nasasagap nyo rin po yung bigat, tapos yung depression, nasasagap nyo rin po.
oo, pagka ano, oo, te, no. Kaya minsan ibang pakiramdam mo, no. Mm,
Sasabihin nyo na kahit walang umano sa inyo, syempre, iniintindi nyo pa rin po.
oo, te, ganun yun.
Ito na lang po yung iano nyo, no?
Oo, te.
Tapos ito po yung bukod na langis na iano ko po sa inyo, para po, opo,
Pang ano ko lang to, te, sa buong katawan, te.
opo, para yung ano nyo po, yung hindi pagkatulog.
Oo. Oo, te. Dito, te, magmula dito. Kahit hindi na ano dito, dito lang.
Baka dito lang po, basta halimbawa mahiga kayo sa gabi, mag-cross po kayo ng 3 beses para po mag-wish kayo na ano man yung nasa.
Oo, mag-cross. Oh, sige. Oo, te. Makatulog. Mm. Mm. Mm.
Okay.
Mm.
Ito po yung bracelet. Ano? Hindi ko po. Maganda lalo pa po. Lalo pa po. Kasi dati po, nagtalo lang. Yes na. Kaya na lang po ah. Kaya po ang sa kanya. Kasi po baka magalit, makagawa pa ng mga kanya. Siyempre, akin na yun. Pero ba papaniwalaan niyo na tayo? Siyempre, hindi. Diba? Kaya po, tahimik na lang. Tutulungan ko na lang po kayo by prayer. Huwag niyo na lang papansin po. Manahimik siya. Ito po kasi
Mm.
ginawa po ay mga wala pang isang buwan nakabalik ko.
Oo, te. Maraming salamat.
Opo. Ganun na lang po, no?
O, te, magkano ano?
Ay, ano po, yung bracelet po.
O, te.
Ano, 350 lang po.
Ah, hindi lahat, te.
Tapos yung langis po. Eh, kayo na po ba? Eh, yung magkano daw yung ano?
Hindi ko po kasi alam, te.
Yan po guys, isa na naman pong may karamdaman ang ating pong nabigyan ng pangunang lunas dahil wala pong makitang sakit ang doktor. Sobrang laki na po talaga ng bukol sa kanyang braso. Ang pagtatakahan po, namamaga siya ng namamaga at lumalaki ng lumalaki. Pero wala pong makitang findings kahit binayopsy na po. Kahit binayopsy na po, walang makita ang doktor. Hopefully po, sa ginawa po natin pagsalat at paghawak sa kanyang braso, ay matanggal po ang lakip. Kasi po, kaya po walang makitang ang doktor na klase ng sakit, eh dahil po may lakip. Ngayon po, yun po yung tinanggal ko. Inalis ko po yung lakip o gawang kulam kung tawagin. Kaya po nawa, pagbalik niya po sa doktor, magkaroon na po ng magandang resulta o makita na po. Maalaman na kung ano po yung dapat gawin. So magandang araw po sa lahat at salamat po sa inyong panahon at oras sa panonood. Nawa po, ginabayan tayo ng Banal na Espiritu para po mapagaling na po si Kuya. Bye-bye po!